Tara na mga kaibigan at samahan niyo ako sa mundo ng kakyutan. Ang tema natin ngayon, Kawaii Culture. Dito sa Japan, lahat pwedeng gawing cute. Mula sa damit hanggang sa pagkain, lahat bongga. Isipin mo, mga maliliwanag na kulay, mga nakakatuwang karakter at syempre puro puso. Ang sarap sa pakiramdam ng kawaii, parang mainit na yakap, masarap na candy o nakaka-good vibes na kanta. Parang lagi kang masaya. At alam mo ba, sikat na sikat na ang kawaii sa buong mundo. Bakit kaya? Siguro dahil sa sobrang amo ng dating. O baka naman dahil pinapaalala nito sa atin na maglaro at maging masaya. Pero kahit ano pa man yan, isa lang ang sigurado, nakakahawa ang kawaii. Kaya tara na, ilabas na natin ang ating inner child at sama-sama nating tuklasin ang magic ng kawaii. Mga bes, kapit lang sa mga hairbow nyo! Nandito na ang kawaii fashion. Handa na ba kayo magpa-cute? Dito, usong-uso ang mga maliliwanag na kulay, mga nakakatuwang disenyo, at syempre, dapat unique ka. Ang kawaii fashion ay parang parang para maipakita mo kung sino ka talaga, pero syempre, with a cheerful twist. Isa sa pinakasikat na kawaii style ay ang Lolita. Isipin mo, mga lace, ruffles at petticoats. Parang lagi kang nasa fairy tale kapag naka-Lolita. Ang elegante, ang ganda-ganda. Meron din tayong Decora. Dito naman, overload sa accessories. Isipin mo, mga cute na kwintas, hair clip, at lahat na makukulay at nakaka-happy. Ang Decora ay para sa mga taong mahilig sa mga cute na bagay at hindi takot mag-experiment sa experiment sa kanilang itsura. Pero hindi lang naman puro specific styles ang kawaii fashion. Ang importante, magdagdag ka ng sarili mong style. Magsuot ka ng pastel pink na dress. Maglagay ka ng cat ears. Magdala ka ng sparkly purse. Basta ang importante, ilabas mo ang inner child mo. Hello sa lahat ng mahilig sa characters. Dito sa Japan, tambayan ng mga cute na mascot at characters. Kilala ang mga cuties na ito sa buong mundo. Makikita mo sila sa mga backpacks, bento boxes, at kung saan-saan pa. Simulan natin sa reyna, si Hello Kitty. Siya ang ultimate symbol ng kawaii. Simple lang ang design niya, pero ang saya-saya niyang tignan. Ilang dekada na siyang nagpapasaya sa mga tao. Sunod naman natin ang nakakakilig na si Pikachu. Ang cute-cute ng Pokemon na to, di ba? Ang chubby ng cheeks, tapos ang cute pa ng buntot niya. Pinatunayan ni Pikachu na kahit malakas ka, pwede ka pa ring maging cute at cuddly. At syempre, hindi natin pwedeng kalimutan ang adorable na si Totoro. Ang furry forest spirit na ito galing sa My Neighbor Totoro ng Studio Ghibli ay sumisimbolo sa magic ng kalikasan at kapangyarihan ng imahinasyon. Ang mga characters na ito, kasama ang iba pa, ang nagre-representa sa puso ng kawaii. Pinapaalala nila sa atin na maghanap ng kaligayahan sa mga simpleng bagay at huwag mawala ng sense of wonder.
Section four. Kawaii Overload, Anime, Manga, and Gaming. Get a dose of cuteness. Mga bes, ready na ba kayo kayo mag-level up ng cuteness? Pati ang mundo ng anime, manga, at gaming, nahawa na rin sa kawaii culture. Mula sa mga magical girls hanggang sa mga cute na sidekick, ang mga characters na ito ang nagbibigay ng kakaibang sweetness sa kahit anong kwento. Tulad na lang ni Sailor Moon. Ang magical girls na ito, lumalaban sa masasama gamit ang kanilang super cute outfits at makapangyarihang transformation. At syempre, hindi mawawala si Kirby. Ang pink puffball na ito, nilalamon niya ang mga kalaban niya at kinokopya ang powers nila. Pero wag ka, hindi lang siya puro cute. Malakas din kaya si Kirby. Mula sa mga kakaibang mundo ng Studio Ghibli hanggang sa action-packed adventures ng Pokemon, ang kawaii ay nagdadagdag ng saya at excitement. Kaya kunin mo na ang controller mo, humiga ka na kasama ang paborito mong manga, at maghanda na sa cuteness overload. Section five. Cuteness Explosion. Kawaii is everywhere you look. Mga bes, kapit lang! Ha, ang kawaii, hindi lang basta trend dito sa Japan. Paraan na ito ng pamumuhay. Tungkol ito sa paghanap ng saya sa araw-araw. At alam mo ba, kahit saan, meron nito. Pumasok ka lang sa kahit anong convenience store dito sa Japan, sasalubungin ka ng sandamakmak na cute na snacks. Isipin mo, mga pastries na hugis hayop at mga makukulay na bento boxes. Kahit ang packaging, ginawa para mapasaya ka. Pero hindi lang yan. Ang kawaii, makita mo rin sa mga stationery, damit, home decor, lahat na. Mula sa mga pastel-colored pens hanggang sa mga cute na phone cases, laging may nag-aabang na cuteness sa bawat sulok. Ang pagdami ng kawaii ay nagpapakita lang na lahat tayo gusto natin ng saya at positive vibes. Sa mundo natin ngayon na puno ng stress, pinapaalala sa atin ng kawaii na mag-enjoy sa mga simpleng bagay at huwag masyadong seryoso sa buhay.